So, kinalas mo kanina, ano na, ano bang kinalas mo kanina? Nut. O, ibalik mo yan. Bago, bago ilagay, ah, bago ilagay yan, kailangan nakakompleto. O, lagyan mo nut. Washer at nut yung kinalas mo kanina. Okay. Hawakan mo yung crankshaft. Okay na. Okay. Naki, patingin daw isang kuan, napalitan na din. Okay, napalitan na. So, ang gagawin niyo, ilagay na yan. Kailangan lagyan mo pandikit. Proper na paglagay ng pandikit. Okay. Ito yung bantayan niyo. Ang itong output shaft gear, output yan, output. Yung dalawang shifting fork, itong dalawa, magkasalubong. Tingnan mo yung forma. Yung position nito, magkasalubong yan. Ah, yan, magkasalubong. Kailangan nagkasalubong siya. Ah, ganyan ang forma. Ba mo ilagay. Pagdating naman sa kabila, pag single lang yung shifting fork niya, pag single lang, dito harap. Pero pag double yan, titingnan mo yung position, pataob. Tapos kailangan siya na pag-ikot mo ganyan. Ikot, di ba? Ikot. Ikutin mo tong shift drum. Kailangan dumiretso siya na hindi siya sasabit.
Tama ba ni dire ni?
Oh.
Ilbok daw ito no?
Hindi na. Dalawa lang dawil yan.
Oh, ano yung bagay?
Hmm? Oh. Yan oh. Kailangan diretso siya. Oh, yan. Ito yung kinakapitan ng shift drum yan. Pag dito na ibalik mo, yan. Oh, pag nakaganyan, naka-neutral. Malalaman mo yan pag idiinan mo ditong ilalim. Pag diniilan mo yung output, ikutin mo yung input shaft. Yan, ikutin mo yan. Sige. Oh, yan. Oh, da. Sige, ano. Hindi na sumasabay. Kukontrahin mo siya. Kaya naka-pre-wheel. O naka-pre-wheel siya, okay na yan. Naka-timing na yan. Pagkatuyo niyan yung gasket niya, ilagay mo yung crankcase. Okay na. Ilagay mo yung crankcase. Okay. Tapos lagyan mo tog langis para mudulas. So, okay. Buhusan mo tog langis dito. Yan. Ayan. Okay. Tapos ilapag mo yung crankcase, i-cover mo din. Titingnan mo yung posisyon, no, kaharap to, ito. Pag nakaharap, dito yan, harap. Yan, tingnan, ala. Oh, sige, sentro mo. Okay, sentro. Yan, sentro. Op, dandahan, maipit yung kamay. Ang dowel, tama ba yung pagkagay ng dowel? Dowel. Okay, asan yung dowel dito?
Duha ra man ka sa diri.
Ilan dawil na? Mayroon na diyan.
Na.
Okay, asan yung isang dowel? Ito. Oh, nilalagay itong dowel isa.
Katulo.
Oh, tatlo ang dowel nito ang nilagay. Kasi yung iba kasi nagwala na, ano na lang. Ayan. Iangat mo konti. Okay. Kasi minsan iba, dalawa na lang. Yan, sige. Okay, sige. Oh, pit na pit. Okay. Tapos saka ito, huwag mo ito tornilyohan kasi galing sa starter motor yan. Kailangan tornilyuhan. O yan.
Lang
Tapos, otso. Huwag mo muna siyang higpitan ng masyado. Eh, basta makakagat lang siya. Saka mo na nakahigpitan kung nakalapat na lahat. Anuhan mo otso. Ibaba mo konti dito. Otso. Para makakagat sa thread.
Ang okay lang.
May otso. Sige, ikaw yung, ikaw taga-assist. Yan. Sakto lang. O, huwag mo masyado higpit. Saka na i-final pag nahigpit na. Lagyan tornilyo yan. Kabila. Lagyan mo tornilyo dito. Kabila. Okay. Sige. Para makuha yung pagka-overhaul ng makina. Okay, itaob mo, itaob. Oh, tamang higpit lang. Saka na i-final pag na ano na. Op. Okay. Baliktarin. Baliktad. Taob. Yan. So, lahat ng tornilyo. Ito, lagyan mo itong mga tornilyo. Yan. Ito. Yan. Sige, para. Tapos ito naman yung mahaba. Ito yon dito. Nag-iisa lang yung tornilyo dito ng mahaba. Yan. Yan. Tapos tandaan mo yung kulay. Yan. Okay, ilagay mo dyan. Op, okay. Okay, higpitan. Sabay-sabay yan. Pag ganon. Ana, cross ang pag ano, higpit. Kabilaan dito, ganan para pantay lapat. May model. <laughs> Mura maghihupong buyag.
Igo Milumes. Kata bang lumbag na ba.
Yawa na. <laughs> Nanto ka dyan? Tulog lang dyan. Habang naghawak ba, tutulog-tulugan mo.
Duha ra man igos ko eh.
Hmm, yawa na. Sige.
Sunod na ko kuya ba na nag nag ako.
Op, okay, baliktarin mo ulit.
Ano na naman?
Hmm, baliktad. Okay. Okay. Higpitan mo na to. Oh, huwag kayo, huwag din. Di yan, pang starter motor yan. Yan, higpit. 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 Oh, ito kabila. Dito, isa. Yan.
Okay. Pagkatapos, sabay ikutin. Tapos, titingnan mo yung sigunyal. Itayo mo, itayo. Itayo. Laruin mo sigunyal kung umiikot ba. Oh, sigunyal. Yan. Sige, sige. Ayan, umikot. Okay. Saan kayo mag-una? Dito kayo magbanda mag-una. Unahin kong sirado yung magneto side. So, ira. Oh. Kuha ka ng kunya, iharap mo sa'yo. Tapos, ilagay mo yung magneto. Tapos, ilagay kunya, magneto.
Palitan natin.
Okay.
Palitan natin.
Magneto mo at saka yung mga Bendix kit na marami.
Palitan to?
May, may ano naman dun.
So, yung customer ito mga kapawis, nagdala ng stator, nagdala ng gasket, kasi ang nag-entertain kasi nito, yung isang mekaniko ko. O may dala na pala ito mga parts, may dala sa stator, may dala din sa C D I. Yung mga C D I niya, puro replacement. Pati stator replacement. Tapos papalitan niya. Sige, sundin na lang, mamaya utos.
May dala kasi.
Oo, sige lang. Sige, tanggalin mo lang to, Del. Kasi may dala sa stator, ikabit niyo lang.
Yung Bendix is
Oo, alam mo na pagkabit ng Bendix yan. Yung mga maliliit, nasaan yun? Yung kanina kinalas nyo. Ilagay, ilagay mo na ito stator. Yung stator niya,
ay otso.
iba. O, iba yung stator niya. Awag to ikabit. Tingnan mo itong posisyon ng stator niya. Oo. Ara ka hilang pa, oh, hilang. Hilang kayo. Fake na fake. Tapos pagdating sa sakit naman dito, kaiba ang sakit.
Diba?
Ay, replacement kasi binili mo. Oh. Oh, pareho lang sila. Kaso lang, sa sakit naman nagka-problema, magkat-kat ka. Umandar na ang motor niya, di ba?
Bago andar.
Ha?
Gwapo gandar.
O, pagandar. O, mo muna ito, itago mo itong ano, stator niya. Replacement ba yung stator niya? Oh. Ilagay mo ba? Sabihin mo, sir, sayang sir. Ang gipalit mong stator, lokal. Yan. Okay, ilagay yung magneto. Oh.
Ano no?
Okay, sige, ana. Sige, unahan mo, unahan di kuan. Di ako mag-guide sa inyo para makuha. Tanawa, i-plaster ha. Bago may salpak, kailangan sure ball talaga. Okay, iko- ikutin mo dang magneto, ikutin mo kung sum- sumasabay. Okay? Ah, sige. L- Lagyan mo nut, a washer at saka nut. Higpitan. Tapos nut. Yan. Tapos higpitan mo, power tools.
Kasi kailangan natin mahigpitan yan bago Bendix kasi pag nilagyan mo ng Bendix kit bago higpit, magtalsikan talaga yan kaya mo vibrate yan. Sige. Op. Okay na. So, saka mo lagyan. Pag sunod gawa mo, ganyan ang procedure gagawin mo. Oh, yung maliliit naman, mga Bendix. Dandahanin mo. Ana ra ana, ihagbong sa ihagbong. Pag hagbong na, halimbawa, wa masyot, ana siya. Oh, ilipat mo sa kabila yung ano mo, wala ang ihawak mo. Oh, yan. Wala ang ihawak mo dito, i-press. Ayan, tapos din, ayun. Perfect. Hmm. Pagkatapos naman, halimbawa, nakalagay ka na dyan. Kung saan ang posisyon, ikutin mo naman. O, dito ka naman sa kabila. Yan. Kung ano yung posisyon una, yun din gagawin mo sunod para so, ma-maintain. Yan. Okay. Tapos, kaliwa ang mag-press, ipashoot mo na yan. Kasi tuloy-tuloy na yan. Tapos, paghila, din, okay? Nakijod bay. Kasoy nakijod. Ha? Una yung, o sige, ilagay mo yan. Hmm. Ang paglagay naman yan, patagilid, sabay ikot. Tandaan lang, huwag mong persahin, alalay lang. Grabe po di mo makadiin. Ah, matanggal, ana. Ana, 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 del, ana, del. Up. Up, huwag mo na del, up. Yan, alas, alas. Lagyan mo man, langis. Langisan mo ito paligid. Ayan, lagyan mo langis. Up, konti lang. Tapos ang paglagay nito, ana, raw, tara. Tama siya, ana siya. Ay, lag pala pagdi, ana ra. Pag din yan, ah. Dandahan lang siya, dandahan, oh. Ayaw idot. Ana ra. <laughs> Okay? Idle gear. Idle. Tingnan mo yung washer. Okay.
Ano sa kwan na ito uling?
Yan.
Kay kwan to.
Ilagay mo dyan.
Kini.
Oh.
Kini isa, kini.
Okay, sa kabila yan. Okay, ilagay mo na. Okay. Okay. Ilagay mo sa kabila yung washer. Ayos. Pagkatapos, nag, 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 play na siya dito. Ayan. Akma na siya. So, ilagay mo yung uh, magneto gasket. Ilagay mo siya pandikit dire konti. Huwag mo kuskusala. Ana, gamay.
Di siya pwede lian.
Ha? Di uli na. Huwag mo mo sa pagkakuskusa po niya. Akira plats ko mo. Ganyan pagkuskus ito. To. Hindi. Hindi na. Okay.
Timing, ta pantay ang paglapat. Yun. Bira, okay, perfect. Hmm. Yeah. Ayos. Tapos ito naman ang tinatawag na, ang tawag nito ba? Hmm. Ito yon siyang socket ng neutralite. Ito neutralite switch. Naka-indicate doon sa gauge.
Yan na lang, electrical.
Na, mura nagsiko ano. Isog kay nga mekaniko ba oh? Mo na mekanikong ulitan, magbantay mo sa inyong mga motor kay pag maulit na na, sigurado yo guba ang motor. <laughs> May na mga customer, asa na tong ulitan na mekaniko? Di mi magpatrabaho adto, ako lirayawa na. <laughs> Basing manumbag to, hadlok ta kay boxer ba? Higpit pa lang yan, ha? Manakmol na. <laughs> Alam mo yung manakmol bay? Ah, di mo alam manakmol? Yung nang ano ba?
Di na alam, bubo na.
Habang <laughs> yung habang naghigpit bay, kinakagat yung labi ba? Ang tawag sa inyo bay? Ha? Ha?
Yambe.
Yampi, ah, oo nga, niya. Yampi mo na. Yampi mo na sa amo. Laom ka na salita, yampi. Og og tingbaha na mo na daghay ko yampi. Yan. Kontrolado ng mga higpit. Ba? Pag pagdating ng mekaniko, sigurado talaga magtataka siya. Dapat tapos nitong motor. Wala, binuo ng mga helper. Hmm. Okay. Okay, tapos na. Okay, sakto na higpit. Okay, lipat sa kabila. Okay na. Eh mo. Lipat sa kabila. Dire ka Del, para, dito ka pas, dito ka para mabilis ko makapagturo sa'yo. Dito ka banda. Ba, baliktarin mo. Diya si Bay. Kay pag sa sunod naman, si Bay naman yung pabuuhin ko. Kay mahirap magsigirag helper. Mas maganda na yung marunong na magbuo. Eh, iharap mo dito. Baliktarin mo, iharap mo. Ayun, harap mo na. Yan. Bubuuin natin yung gilid, pero hindi mo natin tatakpan para hindi mahirapan kayo mag-timing. So, ano susunod gagawin? Ang gagawin, okay.
Time machine. Ay, single.
I- okay, ilagay mo yung chain guide. Hmm, dumating na yung mekaniko. Hmm, gwapo ang service mekaniko, oh, tingnan mo. Di basta-basta. Hmm. Tinuturuan ko sila, Jay, para ma matuto ba? Para makapagbuo na. Ah, ngayon, kay dito naman si G R, ako ay aalis na. Eh, hindi ko na kayo tuturuan mga kapawis kasi kayong nanonood man akong tinuturuan talaga. Hindi man itong helper kasi ang helper naman, alam na nila yun eh. Kayo yung tinuturuan ko. Hmm. Ngayon, hanggang dito lang yung video mga kapawis ha, kay mayroon pa akong gagawin sa loob. Yan, okay na yan. Housing.
Eh, i-rebate sa yun.
Be? Uga. Hawakan mo. Oh, oh, i-rebits mo yan kay mauga.
Sobra. Ha?
Oh. <laughs> Ito na yung si G R. Oh. Nang babae pa kasi yan, kaya gwapo ang service. Oh. Nang babae pa kasi yan, kaya tapos na yung oras. Ah, short time lang daw eh. Ah, ngayon, okay na.
Lele, balik na na ba eh?
Joke lang yan, mama. Ma'am, kasi mahirap yun. Baka maniwala kayo mapanood ng video. <laughs> Magalit si G R sa atin. Ito naman. Yun sa'yo. Anong problema mo? Yan.
Ano na?
Lining. Palitan mo lining.
Ano na? Ano yung okay pa?
Ay, putragisa, hindi na ba nagsabi ko? An? Hindi nagsabi sa atin, palitag lining.
Balik lang yan.
Balik na lang. Kaya basta...
Ilan, ilan yung ano?
Ingay lang kung ano.
Ay, di. Palitan na lang lining. Kasi ako nang bahala sa kanya. Itabi mo lang yung mga lining niya kasi sirang-sira na yan. Matik, magbabayad talaga sa alam magdi niya palitan. Baka pagdoble naman tagbaklas. Ibabaklas ulit kay gusto palitan. Eh, kontakin ko muna siya para sigurado. Lahat ng plate, ibabalik mo na yon. Lining lang palitan. Clutch hub. Titignan mo clutch hub. Okay pa. May judder spring pa. Kompleto to. Ah, isa nito. Ayan, kompleto pa. Okay. Sige. Ito, yung bearing dito sa balancer, dukutin mo. Pag hindi pa dukot, huwag mo nang palitan. Ibig sabihin, good pa. Pero pag malambot, wala na yan. Palitan na yan. Tapos yung head, kakalasin to. Isisor. Ito, spring. Palitan natin. Spring lang. Okay pa yung gear. Okay. Sige.
Bye, ingat ka.
Two hours later.
Ayos na. Di natin kinabit yung stator mo. Di man yan. Re- replacement yan. Replacement ay iba yung sakit.
Ito pre, wag mo na ikabit to ha. Itong wire na to sa may ito. Wag mo na ikabit kasi nagwa-white.
Uh, sa auto choke. Ingay. Aw, tumaas. Ayos.